Alam nyo ba kung paano gumawa ng complete organic fertilizer? Hello mga ka-agri! In this video, gagawa po tayo ng isang complete organic fertilizer gamit lang po yung mga bagay na makikita natin sa loob at labas ng bahay. Coming up! Base po sa definition ng complete fertilizer, kailangan yung ating pataba or yung abono natin ay merong tatlong macronutrients, nitrogen, phosphorus, and potassium. Ngayon, gagawa po tayo ng isang libreng organic complete fertilizer sa pamamagitan po ng mga organic materials na makikita lang natin sa loob at labas ng bahay. Makakatulong po ito sa inyong pag-garden kasi hindi natin kailangan bumili. Lahat po ng gagamitin natin ngayon ay libre. Kung sa tingin nyo po very interesting yung topic na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Ang example po ng complete fertilizer sa chemical or inorganic fertilizer, yung triple fourteen, yung fourteen, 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 fourteen percent nitrogen, fourteen percent phosphorus, and fourteen percent potassium. Ang tawag po dyan ay balanced fertilizer kasi pare-parehas po yung percentage ng tatlong macronutrients. Meron pa pong ibang complete fertilizer, iba naman yung percentage na meron sa kanya. Merong fifteen, fifteen, thirty, so depende po yan sa design ng complete fertilizer. Then, yung ibang complete fertilizer may mga kasama pang micronutrients. Ngayon, isa-isahin po natin yung tatlong macronutrients para mas maintindihan po natin. Yung nitrogen, phosphorus, and potassium. Sa nitrogen, ang nitrogen ay kailangan ng halaman para gumanda, lumaki at maging berde yung mga dahon. So nakakatulong po yan sa photosynthesis, yung pag-process po ng pagkain ng ating mga halaman. Nangyayari po yan sa mga dahon. So kung maganda yung dahon ng ating mga halaman, maganda po yung kanyang pagluluto, kaya maganda po yung paglaki ng ating mga tanim. Ito po yung mga organic materials na mayaman sa nitrogen, yung mga sariwang dahon. Yan po makukuha lang natin sa bakuran. Kung meron kayong tanim na malunggay, ito po mataas din sa nitrogen. Damo, yan mataas din po sa nitrogen. Yung mga dahon na pinruning natin, inalis natin sa mga halaman, yan po meron din nitrogen. So pwede natin yan magamit para makagawa tayo ng organic fertilizer. Ito rin po yung mga materials na ginagamit natin sa paggawa ng grass clipping tea. Binababad lang po natin sa tubig at least three days, then ginagamit na siyang pandilig sa ating mga halaman. Ito rin po yung ginagamit natin sa paggawa ng fermented plant juice. Maliban po sa mga sariwang dahon, yung dumi po ng manok ay isa rin sa mayaman sa nitrogen. Napakataas po ng nitrogen content niyan gawa ng ammonia. Nag-alaga po ko ng manok dito sa aking bakuran para meron po akong ma-harvest na dumi na nagagamit kong pataba sa aking mga halaman. Then pinapatuyo ko lang siya, tapos hinahalo ko na sa swamp fertilizer, sa compost, sa manure tea.
Ito po pwede natin gawin kung kayo ay nasa urban o nasa city or even nasa subdivision kasi madali lang po i-manage, hindi naman ganon kabaho kung ilang piraso lang din ng manok yung ating aalagaan. Next ay phosphorus. Yung phosphorus po nakakatulong para sa root development ng ating mga tanim. Nakakatulong din po yan sa pagtubo at paglaki ng mga sanga ng ating mga tanim. Tanong, anong organic materials ang mayaman po sa phosphorus? Kung meron po kayong source ng dumi ng paniki o yung guano, yan po ay mayaman sa phosphorus. Then kung wala po kayong makunan ng ganon, pwede tayong gumamit ng cow or chicken manure. Kasi ipinagbabawal din po yung paggamit ng guano, lalo na po kung kinukuha natin siya sa mga kuweba. Kasi na-disturb yung mga buhay ilang, nabubulabog po sila kung umaga tayo kumukuha kasi natutulog po yung mga paniki. So nadi-disturb yung kanilang habitat, kaya pinagbabawal yung pagkuha ng dumi ng paniki. Pero pwede natin i-substitute dyan yung dumi ng manok tsaka yung dumi ng baka. Pwede rin tayo makakuha ng phosphorus sa compost kung meron kayong banana peel, yung balat ng saging, mayaman din po yan sa phosphorus. Yung mga hipon at crabs, yung mga shells nila, mayaman din po yan sa phosphorus. Yung pipino, ito, balat ng pipino, mayaman din po yan sa phosphorus. Yung buhok, yung buto ng hayop, yan, mayayaman din sa phosphorus. Next, yung bone meal. Kung gumagawa po kayo ng bone meal, pwede natin yan gawing abono. So yung bone meal, yan po yung dinurog na buto ng hayop. Pwede po natin siya ibudbod sa ating tanim para mag-provide ng phosphorus. Then, meron pang isa na source ng phosphorus, yung clay, tsaka yung rock phosphate. Kung may alam po kayo pagdating sa mga bato, meron pong klase ng bato na rock phosphate. Yan po ay mayaman din sa phosphorus. Next ay potassium. Ito po ay nakakatulong para paramihin yung bulaklak at bunga ng ating tanim, i-improve po yung lasa, patamisin yung mga bunga, lalo na po sa mga fruit trees. Ang mga materials naman po na mayaman sa potassium ay yung mga bulaklak, bunga, mga balat ng gulay, balat ng prutas. So kung nagluluto po kayo, pag inalis nyo yung mga balat ng gulay or even yung mga bulok na na prutas, yan pwede pa natin mapagkunan ng potassium. Para makagawa tayo ng complete organic fertilizer, kailangan po i-process natin itong mga materials na ito. Pwede natin siyang pabulukin or i-compost. Pwede natin siyang gawing tea. Pwede rin natin siyang gawing swamp fertilizer. So mamaya ipapakita ko po sa inyo yung pinakamadaling paraan para magawa natin itong complete fertilizer.
Maliban po dun sa tatlong nabanggit, sa tatlong macronutrients, mas maganda kung may maisasama pa tayong ibang materials para talagang gumanda yung ating tanim. Isa na po dyan yung calcium, yung mga balat ng itlog, yung mga buto ng hayop, yan pwede po maging source ng calcium. So itong calcium nakakatulong para patibayin yung ating tanim kasi kumakapal yung kanyang cell wall. Yung carbon ay kailangan din ng mga halaman para lumaki sila ng malusog at nakakatulong po ito para sa respiration, para ma-convert niya yung sugar into energy. Yung mga source po ng carbon ay yung mga tuyong dahon, tuyong mga sanga, yan po yung pinagkukunan natin ng carbon. Kaya sinasabi po ng iba na mataba daw yung lupa na pinagsusunugan ng mga dahon dahil po yun sa carbon. Isang patunay din po dyan yung mga pamamaraan ng pagtatanim ng ating mga kapatid na katutubo, yung pagkakaingin. Ang ganda po ng tubo ng kanilang mga halaman dahil po yun sa presence ng carbon. Maliban po dun sa mga nabanggit ko, may mga micronutrients pang available dyan sa mga organic materials na pinakita po natin. Kung gumagamit po kayo ng brewed coffee, yung coffee grounds, pwede natin ihalo dito sa ginagawa natin fertilizer. Kung mahilig naman kayo magtsaa, yung tea bag, alisin natin sa bag yung mga dahon na yon na pinatuyo, pwede rin natin yan magamit sa ating fertilizer. Parehas po yan sila nagtataglay ng nitrogen, phosphorus, and potassium. Ito po yung dalawang madaling paraan sa paggawa ng complete organic fertilizer. Yung pagko-compost, tsaka yung ating swamp fertilizer. Dito sa ating swamp fertilizer, napakadali lang po nitong gawin. Ibababad lang natin yung mga materials na nabanggit natin kanina. Yan. So ito po nagamit ko kanina kaya walang laman yung ating uh, swamp fertilizer. So ilalagay lang natin yung mga materials dyan para kinabukasan pwede na natin siya magamit ulit. Tapos i-refill lang po natin ng tubig. Yan. Ito po tuloy-tuloy na yung paggamit ko ng swamp fertilizer. Pupunuin ko lang po ito ng tubig para kinabukasan pwede ko nang magamit. Kung sobra naman po yung na-harvest ko ng mga organic materials, dito ko na po nilalagay yung iba, hinahayaan ko na dyan. Hindi ko na siya binabaligtad. Ito medyo matagal na proseso pero nabubulok din siya after two to three months, nadudurog din yung mga materials na yan kasi kinakain po ng mga microorganisms hanggang sa maging durug-durug na, pino, saka ko ginagamit na fertilizer para sa aking mga halaman. Yung isang paraan naman, yung paggawa natin ng mga concoctions, yung fermented plant juice, fermented fruit juice, yun medyo magastos kasi gumagamit tayo ng molasses o brown sugar.
Pero dito sa dalawa na to, walang problema kasi libre siya, napakadaling gawin, tapos very effective. Marami na pong sumubok nito, lalo na itong ating swamp fertilizer. Ang ganda po ng resulta sa kanilang mga halaman. Kung meron kayong experience sa paggawa ng swamp fertilizer, i-share nyo naman sa comment section para ma-inspire yung iba na gumawa rin po ng ganitong klaseng abono. Isa po sa layunin ng Agri nihan na magturo po ng mga alternative na pamamaraan, lalo na po sa pag-organic para hindi na tayo gumastos, mapababa natin yung cost of production, pero mapapataas natin yung ating ani. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!